Eh, yung, yung ano ko, yung kolektor namin, Pogi.
Kasi <laughs> oo, wala akong biyahe ngayon guys, kaya dito.
<laughs> Tignan mo naman.
Okay guys, ngayon pauwi na po kami. Grabe. Ah, uh, ngayon guys, papunta na po kami ng N L E X Balintawak. Ayun o, nakita nyo may dumadaan na train doon sa taas. L R T. So traffic dito guys oh. Yung papuntang ano, EDSA, traffic ayun oh, yung bandang kanan. Traffic. <clears throat> Tsaka yung sa ano guys, papuntang Novaliches ayun oh, traffic din. Sa bandang kaliwa, ayun oh, nakita nyo. Ayan, na bulbul oh, sa overpass, ayun oh. Ayun, makita nyo guys, oh, traffic yan guys. Kami papuntang N L E X kami guys, papasok dito sa N L E X Balintawak. Yan, lapit na po kami sa ano, toll gate. Ayun oh, Skyway yan guys, hindi pa tapos sa taas, ayun oh. Parang ano siya, pakpak ng eroplano. Oh, di ba? Laki. Ito guys, pag diretsyon to, diretsong Baguio, Tarlac tsaka Pangasinan, Pampanga. Itong N L E X na to. Uh, ito yung N L E X Balintawak. Uh, medyo maluwag ngayon guys. Uh, doon tayo sa Rapid. Ang dami yan guys, Rapid. Pili na lang kami kung saan kami papasok dyan. Yan.
Turut-tut-tut, tut-tut-tut-tut.
Pasok na po kami guys. Yun, may harang na baka. Yun, nakatawid na kami guys. Ayun guys, traffic na po dito sa ano, Paso de Blas. Ayun o. Kita nyo naman guys, traffic na. Ayun guys, traffic yung ano, service road. Lawang Bato to Paso de Blas, ayun o, nakikita nyo. Traffic. Pati rin dito sa amin guys oh. Papuntang Libtong, Meycauayan, traffic na rin oh. Pero dito talaga sa ano, service road, ayun oh. Traffic yung ano, papuntang Paso de Blas. Yung papunta namang Lawang Bato, medyo maluwag, ayun oh. Kita nyo naman.
Ano, haba yung ano, traffic. Pila ng truck. Yan. Ayan guys. Oh. Dito sa amin, traffic pa din. Oh. Sa kabila ay. Guys, ngayon, pauwi na po kami guys. Kasama ko ulit si Dongskie, yung kasama ko nakaraan. O, ngayon, ginabi na naman kami guys. Uh, grabe yung deliver namin uh, mula North Caloocan, tapos punta pa ng Manila, tapos South Caloocan. Yan, si Dongskie oh. Takbong pogi lang na naman si Dongskie. Tawa ng tawa na lang kahit hindi naubos yung deliver namin sa sobrang dami. Oh, tawa lang kahit pagod kami guys. <laughs> Daan lang sa tawa. Yun. Ngayon dito na po kami sa ano, N L E X. Uh, mag-exit na po kami dito sa Libtong.
Okay.
Yan.
Yan yung, yung ano ko, yung kolektor namin, Pogi.
Kasi <laughs> oh, wala akong biyahe ngayon guys, kaya dito muna ako kay Dongs.
<laughs> Tignan mo naman.
Kasi wala siyang kasama. Wala kasama si Dongs ng pogi eh.
Walang kasama magaling, tsaka pogi.
<laughs>
<laughs>
Kaya ako muna sumama sa kanya. Oh, ay, ngayon guys, uh, siguro mga mag-alas sais na ng gabi. Medyo padilim na yung ano, kalangitan. Uh, saka traffic guys, nakita, pakita ko sa inyo guys na traffic. Oh, yan po yung service road. Papuntang Lawang Bato, yan, traffic. Ay, yung traffic na yan, papuntang Libtong. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Yan. So, di ba? Medyo madilim na ngayon guys.